Hey guys, meron akong Vivo smartphone dito at sa hindi maipaliwanag na dahilan, mukhang mas sulit pa po ito compare sa mga maraming smartphone ngayon ni Realme sa mga kulang eight thousand na mga S R P. Dahil nakuha ko po siya ng five six ninety-nine lang sa may four one two eight na version. Alam ko mahal pa din to para sa may five six ninety-nine na presyo niya, para sa may four one two eight lang. Dahil maraming smartphone ngayon is mga naka eight two five six na sa mga ganitong presyo. Pero guys, kung sa Realme smartphone mo itatapay itong si Vivo ngayon, eh napakalinaw na. Mas sulit pa itong si Vivo Y nineteen S kung i-compare mo sa mga latest smartphone ni Realme ngayon. Unang dahilan dyan, para sa may five six ninety-nine nga na pagkakabili ko sa kanya, akalain mo guys, Vivo smartphone is naka-punch na selfie camera na. Dahil yung mga smartphone ni Realme, even sa mga kulang nine thousand na mga S R P, eh still mga naka-teardrop notch pa rin. five megapixel nga lang yung kanyang front selfie camera, medyo blurred na nga lang din siya. Masyado nang mababa guys ang five megapixel para sa isang front selfie camera. At least sana naka eight megapixel na. Pero kung hindi ka naman mahilig mag-selfie, eh okay na yan. At least nga naka-punch hole selfie camera yan. Bumawi naman sa may back camera dahil naka fifty megapixel ang main camera siya. Okay naman yan para sa may ganyang presyo guys yung camera ni Vivo. Malinaw naman siya kahit papano. Ang kaso lang mukhang hindi na yata ganun kaganda yung camera ni Vivo kung i-compare ko sa mga ibang camera nila Infinix sa kanila Tecno. Naka five five milliamp hour siya battery yan guys, with fifteen watts sa charger. Alam ko mabagal din ang fifteen watts sa charger. Kaso kung i-compare mo nga sa mga smartphone ni Realme, eh yung ibang mga smartphone ni Realme guys, eh wala na po mga charger na kasama. Kaya kahit naka fifteen watts lang yan, eh okay na yan kahit sa wala. Yung five five milliamp hour siya battery guys, panalo yan para sa may ganyang presyo. Di madalang po tayo makakita ng ganyang kataas sa battery sa mga entry level ng mga smartphone ngayon. At Vivo smartphone pa. At ina-advertise din to guys ni Vivo na merong I P sixty-four na water and dust resistant. Mas mataas pa siya kung i-compare mo sa ibang smartphone ni Tecno na merong I P fifty-four lang na rating. Pero syempre panahon na lang po kung makakapagsabi kung gaano katibay pa rin ang mga smartphone ni Vivo ngayon. Sa display meron po siyang six point six eight inches na merong I P S L C D display na merong nine hertz sa refresh rate. Sakto lang naman yan guys para sa may ganyang presyo. Di ano pa ba i-expect natin? Still Vivo pa rin yan. Pero kahit pa paano nga, isulit pa rin ang specs ng Vivo smartphone na yan. Kung i-compare nga natin sa mga lumang smartphone ni Vivo na talaga napakapangit ng specs. Kung pang YouTube lang, hindi na tayo mabibitin dito. Saka kahit pa paano gusto ko ng Unisoc T six one two na processor kung i-compare mo sa mga naka G eighty-five at G eighty-eight na sobrang luma na at masyado nang mabagal sa mga ganitong presyo. Alam ko masyado rin mabagal ng Unisoc T six one two na processor para sa may kulang six thousand nga na presyo.
Dahil maraming mga smartphone ngayon, eh mga naka-Helio G ninety-nine na sa mga ganitong presyo ngayon. Pero guys, hindi pa rin naman nawawala yung ganitong klase ng processor, itong Unisoc T six one two at Helio G ninety-one sa mga ganitong presyo. Even sila Infinix, sila Tecno, saka sila Itel, meron pa rin po sila mga smartphone na meron ganyang klase ng processor ngayon. Kaya kahit pang Mobile Legends lang, eh okay naman ang Vivo Y nineteen S ngayon. Ang isa pa nagulat ako dito, na wala sa mga smartphone nga nila Realme, na mas mga mahal pa rito. Eh finally, naka dual speaker na po si Vivo. Hindi ko ina-expect yan para sa isang Vivo na smartphone. Dahil dati lang sagaran sa pangit ang mga specs ng mga smartphone nila, tapos napakamahal pa. Sa design okay naman siya at maganda naman yan para sa akin. Wag lang kayo magpapaloko sa may back camera niya. Dahil naka single camera lang po siya. Design lang po yung isa na yan. Ang hindi design dyan sa may likod niya is itong dynamic ring light sa may likod niya. Malaki din ang purpose na yan. Pagka nakataob yung smartphone natin, eh makikita pa rin natin kung meron tayong notification. Kaya kung sakali man po guys na ayaw nyo pa rin sumubok sa mga smartphone nila Infinix, sa kanila Tecno, I think magandang option ngayon ng Vivo Y nineteen S. Lalo nga kung makukuha natin siya na nakasale ng five six ninety-nine lang. Dahil sa pagkakaalam ko, meron po siyang six five na S R P sa may four one two eight nga na version. At meron din po siyang eight two five six na version. Ang kaso lang is masyadong mahal yon para sa may eight five nga na kanyang presyo. Dahil marami na pong smartphone na merong around eight thousand at mas maganda na ang specs compare dito kay Vivo. Yung four one two eight na version lang guys ang mai-recommend ko sa inyo. Dahil kahit papaano maganda na nga po yung kanyang display at mataas na rin yung kanyang battery na merong five five nga. Tapos naka-functional na selfie camera pa, saka naka fifty megapixel na main camera. Kaya sobrang nakakagulat guys, itong Vivo Y nineteen S ay mas maganda pa po siya compare sa mga maraming Realme na mga smartphone ngayon. Meron po tayong link sa may comment section kung sakali man po interested kayo dito sa Vivo smartphone na yan. Thanks for watching.